Hi! Michelle Ancero Arenabo po, 20 years old times 2. And taga-Kawas, Alabel, Sarangani Province noon. And nag-migrate na kami ngayon sa General Santos City. So, ako po yung bunso sa pitong magkakapatid. Parents ko po, mga magsasaka. And alam mo yon, hindi naman sa amin ang lupa. So, masipag, yes, masipag na masipag. Alam mo yung sabi nila na isang kahig, isang tuka. Pero madalas po sa amin, ang daming kahig, pero minsan lang po nakakatuka. Ayon. First OFW po ako. So, umuna kong alis is 2006 papuntang Saudi. So, 3 years ako doon. Considered na yun sa papuntang Egypt. Isang amo lang po ako doon. Way back 2009, nag-Hong Kong naman ako. So, doon ako sa Hong Kong tumagal, 13 years. So, dalawa yung amo ko doon. Good news, kasi naka-for good na po ako way back July 2022. And dahil nakilala ko yung negosyo at nasimulan ko way back 2009 sa isang total stranger. Thankful and grateful ako sa angel ng buhay ko na pinapasalamatan ko po. Walang iba kundi si Ma'am Lori S. Barbon. Kung OFW ka man ngayon, kagaya ko noon, and gusto mo nang umuwi, huwag kang matakot sumubok magnegosyo habang andyan ka pa. Nais mong malaman kung ano yung negosyong nasimulan ko, pwede ka pong mag-direct message sa akin and usap po tayo. Tutulungan po kita kung paano. Thank you so much. Hanggang sa muli po, ito si Michelle Ancero Arenabo sa A Day in My Day series. Bye po! Ingat kayo. God bless!